Balot ng ganda at misteryo ang probinsya ng Siquijor sa Visayas. Fifth class ang lalawigan o balot din sa kahirapan ang mga mamamayan. Kapag sinabing Siquijor, kakambal na nito ang apelyidong Fua. Sa loob kasi ng 25 taon, sila ang may kontrol sa politika ng probinsya. Kilalanin natin ang pamilya Fua at sukatin ang kanilang serbisyo sa buhay ng bawat Siquijodnon. Isang panibagong pakikipagsapalaran na naman ang araw na ito para kay Lito Bunukan. Isa siyang mangingisda sa Barangay Liloan, bayan ng Maria, Siquijor. Nanghihiram lang si Lito ng bangka upang makapangisda. Malakas ang hampas ng alon sa dagat. Hindi inalintana ni Lito ang nagbabadyang peligro. Itinuloy niya ang pangingisda. Pero bigo siyang makapag-uwi ng huli sa araw na iyon.
Makautang-utang gani <laughs> kami. Ug wala gid laing makao ba, makautang ta ana. Napuy usahay dili pa utang po ng tindahan, malabi ra kaayo nga daghan pag lista niya wala pa kakakuan ba, wa kakabayad ana.
Sinaing na mais ang almusal at tanghalian ng mag-anak ni Lito sa araw na ito. Madalas na hindi sila nakakakain ng wasto. Kung walang huling isda, mga tanim niyang gulay ang kanilang kinakain. Dahil hindi masyadong maulan sa buwan na ito, wala siyang maaning gulay dahil tuyo ang lupa.
Paminaw gyud sa akong kinabuhi, kuan gyud kanang lisod kay pagkaon ba, muna akong kuan ba nga di ta ka Mabalot og pangitag asa ta kuan og pakaon nato, mo na ako apod nga galisod ta pag kuan og bugas ana.
Noong 2003, pangpito ang Siquijor sa may pinakamataas na antas ng gutom sa Pilipinas. Sa isang pag-aaral noong 2006, mahigit sa 4 sa bawat 10 katao sa probinsya ang hindi nakakakain ng sapat kada araw. Alarming o nakababahala raw ang bilang na ito.
Marami mga probinsya sa bansa natin, matagal na sa pwesto yung mga pinuno, hindi pa rin umuunlad yung probinsya. Kasi yung poverty reduction is not so easy to explain na it's only because of leadership. It's a variety of factors.
Simula 1997 hanggang 2008, napako na sa pagiging fifth class ang munisipalidad ng Maria. Ibig sabihin, 15 million pesos hanggang 25 million pesos ang kita nito kada taon. Napako na rin sa pagiging fifth class province ang Siquijor mula 1997 hanggang 2008 na kumikita ng 90 hanggang 190 million pesos kada taon.
Our income is based on our taxes. We have less taxes because there are only a few people.
10 ang anak ni Lito, pero 6 na lang dito ang nabubuhay. Dahil sa hirap ng buhay, namamasukan ng libre bilang katulong ang isang anak ni Lito upang makapag-aral at makakain sa araw-araw.
Pabuhi ta nako pero agwanta na ako bisag pobre.
Nawawala na rin ng pag-asa si Lito na aayos pa ang kanilang pamumuhay.